Wala akong barya rin. May barya ka? Wala man ang barya. Wala akong barya.
Ano ako dito?
Ito tayo.
one oh one ba?
One, one down. Putlog naman, putlog. <laughs> Two down. <laughs> Two down na yan, Rem. Tara, tara. Ay, gago. Ito, paano makalibre? Tingnan nyo gagawin ko.
Yo.
Rem, kumain ka na?
Oo. Oo.
Burger tayo, burger.
Dito ako nakata sa kabila.
Ha?
Ha?
Burger tayo.
Dito ako sa kabila.
Burger tayo.
Ba?
Burger.
Ha?
Burger.
Sige.
Ha?
Sige.
Sige, hintay kita sa labas ha.
Sige. Oo.
Sige, sige. Pumayag na siya, lalabas na siya. Hintay natin sa labas. <laughs> Burger tayo sa M R B. M R B. Tara, tara. Burger kami sa M R B. <laughs> Dala ang pera rin. Tara, tara. Ay, motor tayo, motor. Ay, sir. Mango shake akin. Burger. Magbe-burger ako ba? Okay. Yung burger na one by one get one. Hindi, ano tayo, mango shake lang tayo dito. Mango shake tayo.
Double ano sa akin?
Alin?
Chocolate.
Double chocolate.
Ay, double dutch.
Double dutch. Akin mango graham.
Anong double dutch?
Yung medium lang, medium. Yan, ikaw muna.
Chocolate.
Ah.
Double dutch po.
Okay.
Dalawang double dutch.
Ah.
Tapos, yun lang po.
Yun lang, muna. One down. Putlog naman, putlog. <laughs> Bakit? Ay, mapuputlog ba tayo? <laughs> Third. B one. one oh one. Wala akong barya rin, may barya ka? Wala man ang barya. Wala akong barya.
Ano ako dito?
Yan na lang, pera mo na. one oh one.
one oh one.
Yan. Ito, ito na to. twenty. Ito. Ito tayo.
one oh one ba?
one hundred one. one hundred one lang daw, one hundred one.
May piso ako dito eh.
<laughs> Luto na, oh. Tagal.
Wala meron ba na
Ay, luto na yan, oh. Niluto na yung hotdog ko. Ah, pizza. three hundred one. Ate, ah. Yan, niluto na, oh. Sarap. Two down. <laughs> Two down na yan, Rem. Tara, tara. Ay, gago. <laughs> Nilaglag mo pa. Tara, two down. Food trip na, food trip. Food trip, Rem. Two, two, food trip tayo, food trip. Patayin mo na yan. Ayun, food trip muna tayo.
Kaya mo yan, auto. Nagutom na naman.
Sarap po. Food trip.
Hmm, Riham, mo, munggo. Munggo to na rin.
Tapos may kutlong pa. Sarap talaga. Burger mo rin, burger mo. Hmm. Ah, burger yan, burger mo. <coughs> Ano mo na? Hmm. Busog talaga. <laughs>
Yung maganda, tinapay.